Bago tayo magsimula sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuya Ken Takutan at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong kwentong nakakakilabot na i-upload namin. Hello po Kuya Ken. Ako po si Danilo Cortez, tubong Luzon ako. Ngunit ang aking ina ay taga Lucban, Quezon Province. 20 taong gulang ako nang kami ay lumipat sa Davao. Dito na rin kami nanirahan sa Calinan, isang bayan na humigit kumulang 60 kilometro mula sa syudad. Tahimik ang lugar, malayo sa gulo. Ngunit dahil sa layo nito, napilitan ako magtrabaho sa lungsod upang makatulong sa pamilya. Nakapagtrabaho ako bilang isang gasoline boy sa isang istasyon. Tatlo kami sa trabaho at ako ang na-assign sa night shift. 8 oras, gabi-gabi. Sa katagalan ay naging regular na rin ako. Dahil malayo ang inuuwian ko, nakabili ako ng motorsiklo para mas mapadali ang pagpasok at pag-uwi. Ngunit ang hindi ko alam, ang simpleng motor na iyon ay magiging saksi sa karanasang hindi ko malilimutan. Isang gabi, habang pauwi ako, napadaan ako sa isang lugar na hindi pamilyar. Agad kong naramdaman ang kakaibang lamig. Hindi ito basta lamig ng hangin. Ito'y lamig na dumadampi sa batok at gumagapang pababa sa likod. Tahimik ang paligid, madilim at walang katao-tao. Doon ko napansin ang isang gusaling isang lumang eskwelahan. Ang nakakagulat, bukas ang mga ilaw sa loob. Malinaw kong nakikita ang liwanag mula sa mga bintana. Pinagsawalang bahala ko iyon. Iniisip ko na baka may naiwan lang na nakabukas at ipinagpatuloy ko ang pag-uwi. Kinabukasan ng gabi, dumaan ulit ako sa parehong lugar. Bukas pa rin ang mga ilaw. Mas maliwanag pa kaysa noong una. Ang mga bintana, gawa sa lumang kahoy at mahigpit na nakasara. Sa katahimikan ng gabi, nakarinig ako ng mga tinig, mahihinang boses, parang mga bata na nag-uusap sa loob. Napatigil ako saglit, kinilabutan, ngunit agad ding nagpatuloy. Pagdating ko sa bahay, mabilis akong nakatulog, ngunit hindi nawala sa isip ko ang tanong, ano nga ba ang meron sa loob ng lumang gusali? Sa ikatlong gabi naman, hindi ko na napigilan ang aking kuryosidad. Paglapit ko sa lugar, itinabi ko ang motorsiklo at naglakad papunta sa gusali.
Napakasukal ng daan, may matataas na damo na tila nagkukubli ng mga lihim. Ang bawat hakbang ko ay may kasabay na kaba, para bang may mga matang nakamasid sa akin mula sa dilim. Pagdating ko sa isang lumang bintana, dahan-dahan akong sumilip at doon, nanigas ako sa aking nakita. Isang klase, puno ng mga bata ang loob ng silid-aralan. Nakaupo sila ng maayos, nakatitig sa harapan, habang ang kanilang guro ay nagtuturo. Parang isang normal na klase. Ngunit hating gabi na at matagal nang sarado ang eskwelahan. Nanlamig ang buong katawan ko. Parang tumigil ang oras. Mabilis akong umatras. Halos matapilok pa sa pagmamadali. Sumakay ako ng motorsiklo at dali-daling umalis. Habang umaandar, ramdam ko pa rin ang titig mula sa dilim. Parang may humahabol. Kinabukasan, nagtanong-tanong ako sa mga taga roon. Doon ko nalaman ang katotohanan. Ayon sa kanila, ang gusali raw ay dating police station noong kasagsagan ng presensya ng mga armadong grupo sa lugar. Ngunit bago pa iyon, isa raw itong eskwelahan at isang araw, pinasok daw ito ng mga armadong grupo. Walang nakaligtas. Lahat ng estudyante pati ang kanilang guro pinaslang sa loob ng silid-aralan. Simula noon, gabi-gabi raw nagpaparamdam ang kanilang mga kaluluwa. Parang hindi pa rin natatapos ang klase. Mula noon, sa tuwing dumadaan ako roon, napansin kong unti-unting nawawala ang liwanag sa loob ng gusali. Hanggang sa isang araw, tuluyan na itong giniba upang magbigay daan sa panibagong paaralan. Ngunit para sa akin, hindi yon kailanman naglaho. Sa tuwing naiisip ko, bumabalik sa aking alaala ang mga batang nakaupo sa kanilang mga upuan, nakatitig ng diretso sa kanilang guro, tila nakulong sa oras, parang walang katapusang klase. Hanggang ngayon, tuwing pumipikit ako, nakikita ko pa rin ang mga matang nakatitig mula sa dilim. Mga batang naghihintay, tahimik, hindi umaalis, hindi makalaya. At sa bawat pagdaan ko sa lugar na yon, para bang naroroon pa rin sila. Nakaupo, nag-aaral at nakakulong sa isang gabi na paulit-ulit na hindi kailanman matatapos. Magandang araw po, Kuya Ken. Ako si Alex Bustamante. Lumaki ako dito sa Cagayan de Oro. Isang lungsod na laging puno ng ingay, jeep na dumadaan, bata sa kalsada at mga alingawngaw na mga tendero sa palengke. Pero sa lahat ng ingay na iyon, may isang boses at halakhak na naging pinakapamilyar sa akin habang lumalaki. Ang matalik kong kaibigan na si Boy.
Si Boy, kung tutuusin, parang kabiyak ko ng pagkabata. Araw-araw, halos hindi kami mapaghiwalay. Tuwing umaga, sasalubungin ako ng sigaw niya mula sa kalsada.
Alex, tara na, baka mahuli tayo.
Hawak-hawak niya ang bag niya, may ngiting parang wala siyang inaalala at sabay kaming maglalakad papasok sa eskwela. Dumadaan kami sa parehong kanto, parehong tindahan ng pandesal, parehong kalyeng binabaha tuwing umuulan. Sa pag-uwi naman, hindi rin kami agad naghihiwalay. Minsan, sa bahay namin siya kakain. Minsan naman, sa bahay nila ako. Nasanay na nga ang nanay ko na laging may dagdag na plato sa hapag. Magkasama kaming gumagawa ng assignment, nagkukwentuhan tungkol sa mga guro. Minsan, nag-aaway pa kung sinong mas magaling sa basketball. Pero sa huli, lagi rin kaming nagkakasundo. Pagdating ng high school, doon ko lalo siyang nakilala ng mas malalim. Hindi lang basta kalaro, hindi lang kaklase, kundi parang kapatid. Lahat ng sekreto, lahat ng plano, sinasabi niya sa akin. Minsan, habang nakaupo kami sa waiting shed sa may plaza, kinukwento niya sa akin kung sino ang nililigawan niya. "Pre, sa tingin mo, may chance kaya ako kay Ana?" Tanong niya sabay tawa. At syempre, ako ang tagapayo niya kahit minsan ay parehong babae ang nagustuhan namin. Walang inggitan, parang may unspoken rule. Walang sisira sa samahan. Hanggang sa isang araw, may sinabi siya sa akin. "Alex," sabi niya habang hawak ang isang maliit na notebook na puno ng sulat kamay niyang plano. "Mag-a-apply ako bilang sundalo." Napatitig ako sa kanya. Hindi ko agad alam ang sasabihin ko. Pero kita ko sa mukha niya yung determinasyon. Kaya ang sinabi ko lang, "Kung dyan ka masaya pre, susuportahan kita." Ngumiti siya. Yung ngiting parang bata pa rin, pero may bigat na ng isang desisyon. Hindi nagtagal ay umalis siya papuntang Maynila. Doon siya nag-apply bilang isang sundalo. Makalipas ang ilang buwan, walang balita sa kanya. Maliban sa iisang liham, minsan ay kinukwento niya kung gaano kahirap ang training, yung pagtakbo nila ng ilang kilometro, yung paggapang sa putikan habang bitbit ang mabibigat na gamit. Pero kahit ganoon, lagi niyang tinatapos ang sulat na may pag-asa. "Kaya ko to, Alex. Laban lang." Hanggang sa isang araw, natanggap ko ang balitang nakapasa siya. Isa na siyang opisyal na sundalo ng Philippine Marines. Ang una niyang assignment ay sa Jolo, Sulu. Doon ko na siya huling narinig. Lumipas ang mga buwan, nasanay na ako sa katahimikan, pero kahit ganoon, lagi ko siyang naaalala. Minsan, habang dumadaan ako sa dati naming tambayan, parang naririnig ko pa rin ang boses niya. Parang kahapon lang, andoon siya, nagkakwento ng mga kabaliwan niya.
Hanggang sa isang hapon, habang nakaupo ako sa loob ng bahay, bigla akong napadungaw sa bintana. Mahina ang sikat ng araw. Medyo madilim na. Sa kalsada, may nakita akong anino ng taong papalapit. Habang papalapit siya, unti-unti kong nakilala ang mukha, ang lakad, ang porma, ang ngiti. Si Boy, parang automatic na pasigaw ako. "Boy! Kailan ka lang nakabalik?" Huminto siya, lumingon at ngumiti. Hindi siya nagsalita, pero sapat na yung ngiting yon para gumaan ang loob ko. Parang bumalik lahat ng alaala. Tapos ay dumiretso na siya sa bahay nila. Sa isip ko, bukas ay pupuntahan ko siya para makapagkwentuhan kami ulit. Kinabukasan, maaga pa lang, nagmamadali na akong pumunta sa kanila. Tumawid ako sa kalsada, halos tumatakbo pa. Pagdating ko sa harap ng bahay nila, bumungad sa akin ang nanay niya. Yumakap agad siya sa akin, mahigpit. At doon ko narinig ang mga salitang bumiyak sa puso ko.
Alex! Wala na si Boy.
Nanigas ako. Ano pong ibig niyong sabihin? Kakakita ko lang sa kanya kahapon. Umiiyak na ang nanay niya. Inabot niya sa akin ang isang telegrama. Doon nakasulat. Natamaan si Boy sa bakbakan. Tatlo silang nasawi at ang pinakamatinding detalye, 3:00 ng hapon siya namatay. 3:00 din ng hapon ko siya nakita. Dumaan sa harap ng bahay namin. Parang gumuho ang mundo ko. Doon ko lang naintindihan. Kaluluwa na pala ni Boy ang nakita ko. Ang huling pagbisita niya. Ang huling paalam. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa iba. Pero sa akin, malinaw yun. Hanggang ngayon, sariwa pa rin ang eksenang yon sa isip ko. Ang ngiti niya, ang paglingon niya, ang paraan ng paglalakad niya sa pamilyar na kalsadang sabay naming tinatahak noon. At sa tuwing naaalala ko si Boy, bumabalik sa akin ang lahat. Ang init ng hapon sa plaza, ang tawanan sa hapagkainan, ang simpleng sigaw niya tuwing umaga para sabay kaming pumasok. Para siyang kapatid, para siyang parte ng pagkatao ko. Kaya kahit wala na siya, dala-dala ko pa rin siya. Hindi lang bilang alaala, kundi isang paalala na ang tunay na kaibigan hindi nawawala kahit sa kabilang buhay, hahanap pa rin ng paraan para magpaalam. Si Boy, ang kaibigan kong hindi ko malilimutan.